Alright! Welcome po sa ating usapang financial protection. Maraming nagtatanong, "Nilo, bakit lagi mo pinopost yung mga healthcare sa social media?" Ang sagot ko, ang healthcare or H M O, yan po yung unang financial foundation na dapat natin pagsimulan or simulan or pag-ipunan. So, ito po yun. Ayan o, nasa baba, healthcare. So, ito yung unang pundasyon para matibay yung ating financial house. Now, balik po tayo. Ang healthcare po ay part ng financial planning. Tama po ba? Naintindihan po. Ngayon, kung wala kang healthcare, kahit gaano pa kalaki ang savings mo sa bangko, million man yan, kapag nagkasakit ka, ubos yan. Dahil sa panahon ngayon, pangmayaman ang sakit. Ito nga o, sad reality, papasok ka sa emergency room ng may pera. Ano po? Tapos, posibleng lalabas ka baon sa utang. So, importante ang healthcare. So, simulan mo na ngayon habang may short-term healthcare ka pa na ginagamit ngayon at pag-ipunan mo ang long-term healthcare. Kaya dapat dalawang short-term, kaya dapat dalawa ang ating H M O healthcare. Short-term healthcare para ngayon at long-term healthcare para sa pagtanda. Ano po? So, message mo lang ako at para mag-guide ka namin para sa free quotation sa Kaiser at para sa base sa iyong edad. Ano po? So, yun. Sana may natutunan kayo ngayong araw. So, itong healthcare ang unang pundasyong pinansyal na dapat meron ng isang tao. Ano po? Lahat tayo magkakasakit at walang pinipiling edad. Ano po, kahit healthy ka ngayon, pwede kang magkasakit bukas. At hindi natin alam kung ano magiging sakit natin pagdating ng araw. Ano po? So, yun, mag-message lang po kayo or kontakin mo yung taong nag-share nito sa'yo. Salamat po. Thank you for watching. So, eh, ito pala, yung, yung bed, ito yung hospital bed, ito po yung pinakamahal na bed sa buong mundo. Hindi po matatagpuan sa hotel, kundi sa hospital. Ano po? So, yun po. Thank you for watching.